Lagi niyong isipin na ang ginto ng ating negosyo o ang ginto ng pagpupugo ay itong mga itlog na naipoproduce. Habang naghahanap tayo or nagbabasa tayo ng mga comments sa ating YouTube channel, so napansin natin na ang dami pa rin pala talagang nagko-comment and yung iba doon nagpapasalamat, nagte-thank you sila kasi nga nakapag-start na sila ng kanilang quail farming journey o itong kanilang pag-aalaga ng mga pugo. At isa, itong comment na to sa nakakuha ng attention ko. Kasi nag-start daw siya ng 300 heads. And talagang totoo sa sinabi niya na nahirapan nga daw siyang mag-market kasi napakahirap talagang mag-umpisa ng isang negosyo kung hindi mo alam kung saan mo ba ipapasok, kung ano ba yung magiging market mo. So ito yung patunay na kahit nahirapan siya, eh, nagkakaroon na daw siya unti-unti ng market at nag-uumpisa na siya sa kanyang pagpupugo sa kanyang quail farming journey. So guys, huwag kayong mag-alala, ano, kasi ngayon, ngayong panahon na to, July, mid ng July 2024, eh talagang unti-unti nang tumataas, unti-unti na ulit nagkakaroon ng demand yung mga itlog ng pugo kasi dumaan na sa tagtumal. Madami na po yung mga nag-alaga na bumagsak na. Masama man pong mapakinggan, bumagsak po sila, hindi po sila lahat nakatagal sa market. Kasi sobrang baba po ng presyo, hindi na po sapat yung napapagbentahan nila ng kanilang mga itlog para makabili po ng patuka. Yan po kasi yung isa sa mahirap na parte ng pag-aalaga ng pugo kapag hindi na po nagmamatch yung inyong sales doon sa expenses. Kung mas mataas na po yung inyong expenses kaysa sa inyong sales, eh for sure papunta na po kayo sa pagkalugi or pagbagsak po nung inyong pagnenegosyo. Kaya po dapat titingnan yung maigi kung kailan nyo ba dapat i-timing or kung kailan ba dapat kayong mag-alaga, magdagdag or magparami ng inyong mga alagang pugo. Sa pag-aalaga ng mga pugo, talagang importante yung pagmamarket natin. Kasi nga, kung umpisahan mo yung iyong pag-aalaga ng mga pugo nang wala kang pagdadalhan, tatambak at tatambak lang yan. Pero sabi ko nga sa inyo, ngayong season na to, unti-unti na pong tumataas ulit yung demand. Kasi nga marami na nga yung sabi ko na bumagsak or nalugi na or tumigil na sa kanilang mga pag-aalaga. Pero hindi po porke tumigil sila, eh magdagdag tayo ng magdagdag. Hindi po ganun kasi talaga yung dapat na ginagawa ng mga nag-uumpisa pa lang ng pag-aalaga ng pugo. Kasi kung lahat po tayo, sabi ko nga, kung lahat tayo ay biglang magdadagdag ng ating mga alaga, panigurado na magko-collapse ulit yung supply and demand chain. Bakit? Kung bigla po kayong mag-aalaga ng madaming pugo, magkakaroon kayo ng at least 30 days sa pag-start ninyo. Kung nag-load kayo ngayong araw na to, maghintay kayo ng 30 days para at least magkaroon ng mga itlog yung mga pugo. So at least 20% or 30% yung magiging production nyo in a month or hanggang 50% kung maganda talaga yung inyong mga RTL. So, the next month or the following month, ang mangyayari po dyan, madami na kayong itlog. And yung ibang kasamahan natin na ganun din yung ginawa is marami na rin itlog. So, ibig sabihin, kapag marami silang itlog at marami kayong itlog, magkakaroon na naman po tayo ng increase sa supply. And kapag na-meet na po natin yung supply and demand na kinakailangan, yung mga excess nating supply ng itlog, yan na yung magiging problema natin. Bakit? Kasi hindi na naman natin alam kung saan sila pagdadadalhin. Ano po, dyan po magpapasok na naman yung matatambakan tayo and then ibabagsak natin eventually yung presyo ng itlog. Bakit? Kasi ayaw natin na matambakan tayo ng itlog. Kung at least ganito yung presyo natin, from 150 pesos ang 100 piraso, ibabagsak natin ng 120. So, yung mga kakompetensya natin, natalo natin. Bakit? Kasi mababa yung presyo natin. Ang problema lang dun sa ganun, i-expect ngayon nung mga kasama natin or nung mga nasa market na lahat tayo 120 yung presyo. So anong mangyayari? Babagsak na naman yung presyo ng itlog. And then eventually, maghahanap at maghahanap pa yung mga yan, yung mga nagbebenta na yan or yung mga clients natin ng pagbaba ng pagbaba hanggang sa mag-collapse na naman yung presyo ng itlog ng pugo. So, pag-aralan yung mabuti, mas maganda nga nito, pumapasok kayo dun sa mga group chats na nagdidikta. Kasi meron pong mga quail farming groups na makikita nyo kung magkano yung presyo ng itlog. Pero wag po kayo laging magtitiwala doon kasi meron po tayong tinatawag na mga snipers. Yung po mga snipers, sila po yung mabilis kumuha ng itlog. Kaya nga po tinawag na sniper, kung meron kang suki na, babanatan nila kayo agad ng isang mataas na presyo. Ibibigay nyo sa kanila yung mga itlog. Pero eventually, maglalaho at maglalaho rin yung mga yan. Iiwanan rin kayo ng mga yan kapag andun na sa peak ng pagbaba ng presyo ng itlog. Kaya nga po, yung market, ito yung pinag-uusapan natin ngayon kasi nga, imagine mo 300 lang yung alaga ni sir, yung ating pinag-uusapan. Eh ngayon, nahirapan pa siyang mag-market. Bakit? Kasi wala siyang market. Pero eventually, matututo at matututo tayo kung saan natin dadalhin kasi nga ayaw natin na magkakaroon tayo ng mga tambak na itlog. And sabi ko nga, ngayong month na to, good naman kasi medyo tumataas na yung demand dahil nga yan sa mga nag-collapse na nag-aalaga ng pugo. And ayaw natin na mapunta tayo doon. Kaya iwasan natin yung biglaan or maramihang pagdaragdag ng mga alaga nating pugo kasi maganda yung presyo. Kaya lang po maganda, ipapaalala ko sa inyo, kaya lang po maganda ang presyo ng itlog ngayon ay dahil po kulang po ang supply. Kapag kulang po ang supply at mataas po ang demand, lagi pong mataas ang presyo. Pero once po nag-break even po ang supply sa demand, Andyan na po yung hihingi na po sila ng bawas presyo. And eventually, kapag mas mataas po ang supply ng itlog ng pugo kesa po sa demand, hihingi ulit sila ng bagsak presyo. So hanggang sa mag-collapse na tayo, hanggang sa yung presyo natin sobrang baba na, hindi na natin mahabol, hindi na natin maisabay yung presyo ng itlog ng pugo sa presyo ng ipinapatuka natin sa ating mga alagang pugo, sa ibinabayad natin sa kuryente, sa ibinabayad natin sa labor, sa ibinabayad natin sa tubig. So dyan po nag-uumpisa yung problema ng quail farming or dyan po nag-uumpisa yung problema ng pagpupugo. Hanggat maaari po sana, kung nag-aalaga kayo ng mga pugo or nagpapaitlog kayo ng mga pugo, itlog ng pugo yung ating number one na imina-market, hanggat maaari po sana, tayo po yung nagdidikta ng presyo. Paano po tayo magdidikta ng presyo? Sa pamamagitan po na alam natin kung ano ba talaga yung kalakaran ngayon ng itlog ng pugo. Ang iba po kasi nag-aalaga ng mga itlog or nag-aalaga ng mga pugo para magpaitlog, para lang po ibigay doon sa mga biyahero. Hindi po masama ang magbigay ng mga itlog sa biyahero. Kasama po natin sila sa pag-asenso, kasama po natin sila sa ating pag-unlad. Pero mas maigi po na alam natin kung magkano ba talaga yung kalakaran ng itlog ngayon. Para po hindi po tayo nalalayo, hindi po tayo nalilihis sa tamang presyo. Kasi ang nangyayari po, kapag iniasa natin sa kanila kung ano lang yung presyong sinabi nila, wala tayong choice. Bakit? Wala naman tayong ibang pagdadalhan, wala tayong ibang pagbibigyan, wala tayong ibang pagbebentahan. Yun po yung isa sa mga problema rin na nakikita ko ng mga nag-aalaga ng pugo kapag iniasa nyo lang po yung inyong mga itlog sa mga biyahero. Okay po ang biyahero. Basta po tunay at tama po yung presyong ibinibigay nila sa atin. Kasi hindi naman po magpapalugi ang mga yan kung sasabihin nila na gantong presyo lang yung presyo nila sa Maynila. Pero hindi naman natin alam. Bakit? Kasi hindi naman tayo pumupunta ng Maynila. So mas maigi po na humanap tayo ng mga direktang mapapagdalhan natin ng itlog, lalo na dun sa mga lugar na kung saan tayo naroroon. Kasi for sure naman po, meron at meron pong nagkukonsume or bumibili or kumukonsumo ng mga itlog. Dito po sa Batangas, madami pong lumian naglalagay ng itlog ng pugo. Madami pong mga street vendors nagtitinda ng kwek-kwek. Ano po, madami pong mga supermarket at palengke na pwedeng pagdalhan ng itlog ng pugo. Alamin nyo lang kung talagang meron bang pangangailangan sa supply. At least, dun pa lang mabigyan nyo ng solusyon yung kakulangan sa supply kung meron man. Kung nag-uumpisa ka pa lang at nagbabalak ka pa lang na mag-alaga ng mga pugo, panoorin mo lagi itong mga videos ko kasi dito meron kang matututunan. Pinipilit ko na maging as informative as possible yung ating mga videos kasi nga, sabi ko sa inyo, Gusto ko lang mag-share ng mga informations na makakatulong sa atin sa bawat isa na naghahangad na kumita dito sa larangan ng pagpupugo. And guys, lagi nyong obserbahan yung mga alaga nyo, obserbahan nyo yung kanilang pagtuka, obserbahan nyo yung kanilang pag-inom, obserbahan nyo kung ano yung mga binibigay nyo sa kanila na baka makakabuti or baka makakasama. Dapat alam nyo kung ano yung mga dapat na gagawin nyo kapag mag-uumpisa kayo ng pagbibisnes ng mga pugo. And syempre, titingnan nyo mabuti kung maganda ba yung naipo-provide or naipoproduce na itlog ng inyong mga pugo. Madami pang mga comments na nababasa ko at gusto ko talagang replyan pa, gusto kong gawa ng mga videos para at least mabibigyan natin ng kasagutan yung mga common questions na itinatanong sa atin in regards or patungkol sa pag-aalaga ng mga pugo. Ano? Lagi niyong isipin na ang ginto ng ating negosyo o ang ginto ng pagpupugo ay itong mga itlog na naipoproduce o naibibigay sa atin ng ating mga alagang pugo. Obserbahan niyong mabuti kung magaganda pa ba or malalaki pa ba yung mga itlog ng pugo na naibibigay ng inyong mga pugo sa inyo. Kasi ito yung magdidikta kung kikita ba kayo or hindi. Ano, huwag nyo rin aakalain na maganda yung sobrang lalaki ng itlog. Ano, maganda po yung normal lang, nasa 8 grams to 10 grams po. Kasi nagtimbang na ako before. Maganda na po yung 8 grams to 10 grams ng itlog ng pugo. Pag sobrang laki po niyan, dyan na po possible na mag-cause ng prolapse or yung pong mga pugo na namamatay sa kanilang pag-itlog. So madami pa tayong pwedeng pag-usapan patungkol po dito sa pag-aalaga ng mga pugo. Pero sabi ko nga sa inyo, ang inyong Kuya Ace ay patuloy na nag-share ng mga informations about sa pagpupugo. And sabi ko nga, huwag kayong titigil ng panonood. Yung mga hindi po po nakasubscribe sa ating channel, kindly subscribe po para lagi kayong una sa mga videos na pinopost natin. Ano, once again po, ito ang inyong Kuya Ace ng Quail Farming TV or Lakbay ni Alas. Guys, huwag na huwag niyong pagdududahan yung mga sarili niyo sa mga kaya, sa mga pwede niyong gawin. Never stop dreaming, never stop believing, kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.